Miles at Maine, napaupo na lang sa katatawa, matapos mangyari ito, sa segment na Peraphy. Bossing Vic Sotto, nag-enjoy na lang, sa pangalawang beses, na ginawa ito sa kanya ng Peraphy Player. Yan nga ang nangyari, ngayong Miyerkules, February 14, 2024 sa Eat Bulaga, sa segment na Peraphy. Kung saan, ay makikita ang mga nakakatawang reaksyon ni Maine at Miles dito.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Nangyari nga iyan, matapos buhatin ng Peraphy Player si Bossing, na tinatawag ding Titanic Pose, sa palaro ni Mayor. Ito nga, ay dahil sa sobrang tuwa nito, sa pagkapanalo ng 24,000 pesos, sa jackpot round ng Peraphy. Matatandaang, hindi na ito ang unang beses, na may gumawa nito kay Bossing. Dahil noong Martes lang, February 13, 2024, ay nangyari na rin ito, kung saan si Maine at Ryzza naman, ang mga Peraphy Angels. Dito nga ay binuhat din nito si Bossing, dahil din sa sobrang tuwa nito, sa pagkapanalo din ng 24,000 pesos sa jackpot round ng Peraphy. Kaya naman, makikita din ang mga nakakatawang reaksyon dito, ni Dabarkads Maine at Ryzza. Makikita pang ang napatalon dito si Maine at Ryzza, nang makita ang ginawa ng Peraphy Player kay Bossing, na pagbuhat dito. Samantala, ngayong Miyerkules naman, ay muli nga itong nangyari, na kung saan ay hindi na nga nagulat dito si Bossing. Kaya naman ay itinaas na lang niya ang kanyang dalawang kamay, at tila in-enjoy na lang ang Titanic pose, na ginawa sa kanya ng Peraphy Player. Hindi lang yan, dahil naglakad pa ito, at dinala malapit kay Singing Queen Anne. Na makikita pa ngang tinakpan ni Singing Queen Anne ang gilid ng table, para hindi masaktan, o matamaan, si Bossing at ang Peraphy Player. Makikita naman ang mga nakakatawang reaksyon dito ni Maine at Miles, na kung saan ay napaupo na ito sa katatawa, dahil sa nangyari. Na kahit nga ang mga studio audience, ay makikitang tawang-tawa din sa pangyayaring ito. Na pati nga ang mga nag-comment sa kanilang YouTube livestream, ay tawang-tawa sa nangyari.
Samantala, napasabi pa nga si Bossing ng, "Na Titanic ako," bago ito bumalik sa kanyang pwesto.
Na-Titanic ako! Na-Titanic ako!
Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?